Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel at welcome back po muli dito sa ating garden. Ayan. At kagaya ng naging promise ko sa inyo ay magbabalik na po muli ang ating pag-vlog today. And yun nga, yung kung napanood nyo po yung last natin na vlog, ay nabanggit ko sa inyo doon, meron tayong isang aglonema na parang tabingi kayo. Tabingi kayo. Wait lang. Nakaano na kasi kayo dun sa aking pinaka-holder, cellphone holder. Ayan, nangangawit kasi ako pag walang hawak na holder. Pag cellphone lang talaga. Yan, yun nga, pupuntahan natin yung aglo natin na nandito sa may harap ng ating terrace na bukod tangi talaga na siya ay hindi ko alam kung anong yan nangyayari dito kasi ito ay ano eh, nilalagyan ko na to ng detain, ni-sprayan ko na siya ng detain, pero yun pa din talaga, naglalagas siya. Ipapakita ko sa inyo. So yan, bali dyan nakalagay yung ating hile-hilera ng mga aglo na napakagaganda na nitong mga kasamahan nila. Sobrang yayabong na. Kung matatandaan nyo, mga single stem pa lang siya or ang mga dahon niya ay mga apat, limang dahon pa lang. Pero look, may mga baby na siya dyan. Ito, lalo nabili ko to, parang tatlong stem na lang to. O tatlong stem, tatlong leaves lang. Tatlo or apat kasi 100 pesos lang. Pero yan, may baby na dyan sa ilalim. Look. At may flower siya. Tatanggalin natin itong flower dito sa ibabaw. Kasi umaagaw lang to ng sustansya. Eh, hindi naman maganda din siyang tingnan. Hindi siya, kumbaga hindi siya attractive para ating i-retain dyan or hayaan dyan na lumaki siya ng ganyan. Hanggang ganyan lang, bubuka lang yan ng konti. Pero hindi. Kaya much better, tanggalin na lang natin. Tinatanggal ko. Ito yung ating mga emerald. Yan. And yun nga, pagdating dito sa isang to, etong isang to, bukod tangi talaga, na ganyan ang itsura guys. Sobrang, eto, medyo guilty ako dito kasi dapat nung mapansin ko agad, kasi pansin naman agad to eh. Ang normal kasi, ito lang laylayan ang magtutuyo kasi old leaf lang, old leaf na siya. Pero ito, halos sabay-sabay. Kita nyo, ito, ito, tsaka ito pa. Yan. And medyo mushy or parang malambot. Hindi yung mayagasyas. Hindi kagaya pag yung talagang normal na natutuyo siya, ay ang dahon niya ay yung parang dry talaga. Crispy. Ito, hindi eh. Parang nagmamashi oh.
Pag ganyan guys ang itsura, agapan nyo na. Ito napabayaan ko pa eh. Ito ang laguna nito. Dapat nung makita ko na ganyan ang nagiging sitwasyon ng mga dahon niya, dapat in-uproot ko na agad. Akala ko kasi makukuha siya sa Dithane. Kasi ini-sprayan ko to ng Dithane, pero yan pa din yung nangyayari. And ito nga ngayon yung ating i-uproot. Ito yung itatry natin na i-save. Itong ating frozen. So yon, nilagay na natin dito sa ating table itong ating frozen. Ito kung mapapansin nyo ay nakasama pa din doon kahit ganito yung itsura niya. Kasi talaga chinek ko na itong maigi, wala naman siyang senyales na siya ay infested ng mga pest or insect. Wala akong nakikitang ganun. Pinakatitigan ko na to habang nung ini-sprayan ko nga ng Dithane. Kung mapapansin nyo dyan sa mga dahon niya, may mga puti-puti siya. Dithane po yun. Yung parang may patsang-patsang or may mancha-mancha. Dithane po yun. Kasi kung may nakita po tayo talaga dito ng mga insect, much better, ibukod nyo. Pag ganun yung case, may nakita kayo ng mga dapulak, ibukod nyo agad, linisin nyo agad yung dahon niya. Dito nga sa case na to, wala naman ako nakita. So, ang naging action ko lang dito is in-sprayan ko siya ng Dithane. Simula dito sa pinakadahon niya hanggang dun, dito sa mga gilid ng lupa niya at dito sa stem niya. Yun yung ginawa natin. Parang dalawang beses ko itong na-applyan pero hindi. Wala pa rin nagbago. So, ang gagawin natin ngayon is i-uproot natin to and then huhugasan. Tatanggalin natin to dito sa pot niya. Kasi malamang na may problema na nga, yun nga yung roots. So, huhugasan natin to. Huhugasan natin, i-uproot, huhugasan yan. Madali lang naman siyang i-uproot kasi ang ating potting mix guys ay yung buhaghag. Yan, pakita ko sa inyo. Yung. Yan. Pangit ang ating holder, ang ating cellphone holder kasi nasira yung ating stand, yung talagang may ring light, nasira guys. Kaya nagtsatsaga dito, medyo maalog. Pasensya na kayo, wala pang budget ng pambili. Yun. Yan, medyo maalog. Wait lang, aking kakalsuhan itong ating table para hindi siya umalog-alog. Wait lang. So, i-uproot natin to guys. Madali lang naman to. I-uproot natin dahil buhaghag. Yan. At i-check natin yung kanyang pinaka mga roots. I-check natin. Okay naman siya. Yun nga lang, kita nyo, ito, portion na to, patay na to. Patay na ang pinaka-roots niya dito. Kasi iba na yung kulay niya eh. Hindi kagaya dito na parang mapuputi pa. Yan, mapuputi pa. So, ang gagawin natin, Pero hindi naman eh, okay pa. Parang dito may susuloy pa eh. Ito, parang may pagsusuluyan pa na baby eh. Okay naman siya. Lilinisan na lang natin to. Huhugasan natin, tatanggalan natin yung mga dito yung dahon at aayusin natin to. Yan, huhugasan natin. So look guys, nahugasan na natin siya. Yan. And healthy naman. Sobrang healthy ng mga roots niya. Yan. Kaya din natin para makita talaga kung nasan yung damage siya. At napansin ko, eto. Kita nyo ba yan? Parang may nagmashi dito. Nagmashi dito, hanggang dito lang kasi na yung lupa niya eh. So parang mas kailangan natin siyang ibaon pa dito sa parteng to. Madumi na ang kuko <laughs> natin dahil nag-ano na tayo ng lupa. So ibabaon natin. Medyo tataasan natin ng baon itong ating pinaka-stem. Kasi hanggang dito lang yung lupa niya eh. Siguro need na niya hanggang dito. Kasi look, parang pingas yan oh. May parte na mashi. Tinanggal ko na. Tinanggal ko na yung part na yan. Yan oh. Kaya manipis siya eh. Pero look oh, dito sa pinakababa, parang magta-try siya na mag-baby eh. Yan, kita nyo ba? Yan oh. May pasulpot dyan na suloy. So, siguro din, isa kasi sa reason na ang ating mga aglo ay nalalagas yung dahon is yung ating mga bulaklak. Yan. Kaya kung pansin nyo, siya ay nabulaklak dito. Bulaklak to guys. Hindi ko lang siya masyadong mapakita dahil siya ay nakakapit pa dito sa isang dahon. Bulaklak to. And ang isa din, minsan na nasasacrifice ang ating mother na aglo is because doon sa mga baby na pasulpot niya. So, maaring isa yun sa reason. Isa yun sa reason. So, kagaya nga ng sabi ko sa inyo, may pagkakataon na wala namang siyang mga pest, walang mga insect, mga dapulak na nakakapit dyan, mga scale. Pero yun nga, naglalagas siya. And yun, siguro dahil nito na medyo kulang na siya ng nakabaon, kailangan hanggang dito. So yun, maganda din na nabunot natin. At isa rin din sa dahilan dahil siya ay magkaka-baby. And yun nga, dahil sa siya ay may flower. Yun, parang may nagawa na ako na video before na isa sa dahilan ng paglalagas ng dahon ay dahil bumubulaklak siya. So okay lang din na ating nai-uproot. At least nalaman natin. At nalinis din natin itong kanyang mga dahon. Running water lang. Pero kung gusto nyo na magsama ng dishwashing liquid, at saka ano pa ba yon? Yung kaunting suka, pwede. Pero ang ginawa ko dito guys, <clears throat> running water lang. Sa running water lang. Medyo natadry ang ating lalamunan. Ayan.
So, ibaba natin. And nag-ready na ako dito ng ibang paso. Ayan. Nag-ready na ako ng ibang paso. And nag-ready na din ako ng panibagong mga potting mix. Yun. And hindi ko makita yung ating pinaka palang maliit. Palang maliit. Mag-gloves na lang tayo. Plastic gloves. Yan. Make sure lagi, ito ay recycle lang na pot. May butas po ang mga paso natin. Hanggang kaya niyong butasan yan. Binutasan ko pa din dito sa gilid. Nasaan ba yun? Yan, ito. Binutasan ko pa din dyan. Hanggang kaya niyong butasan, butasan nyo. Damihan nyo ng butas. Yan. So, ito ay may mga vlog na din ako nagawa. Pero ito, recycle na mga potting mix. Recycle na to. Ito, pero okay pa naman to. Hindi ito yung mga potting mix na kaya natin tinanggalan ng halaman ay may mga something something dun sa kanya mga potting mix. Hindi, okay to. Okay to. Wala tong mga uod-uod, walang mga puti-puting gumagapang, wala. Okay to. And ito ay parang na ika nga ay na-revive na natin yung pinaka nutrients niya kasi na-set aside na natin siya dyan sa kabilang tabi. And nasasamahan na rin siya ng mga iba pang ano, kagaya kung mapapansin nyo, yung mga pumice ito, yung puti-puti niyan, pumice yan kasi may mga succulents din po tayo dito sa ating garden. Yun. So yun. Simulan na natin kasi hapon na, ngayon ay magpa 5:30 na. Medyo kulimlim ngayon kahit 5:30. Eh, may konti pa palang liwanag. Yan. Ang hirap tuloy mag-video ngayon. Nahihirapan ako dun sa aking bagong bago. Dito sa luma kong holder. Cellphone holder. Baba ko kayo ng konti para makita nyo yung aking ginagawa dito. So yan. Nung malagyan natin ng kaunting lupa, lagyan na natin, ilagay na natin kasi lalakihan nga natin yung pinakabaon na niya para maghanggang dito. Yun. Kasi pag sobrang angat na siya sa lupa at kakaunti na yung baon ng pinaka-stem niya, ay tawag dito, nahihirapan na siya na kumuha ng nutrients buhat dito sa ating lupa. Nahihirapan na siyang kumuha ng nutrients. Kaya lalaliman natin ng baon. Yun ang isang problema pag naglegi na yung plants nyo.
So yun, after nito, madali lang naman ito. After nito ay oobserbahan natin siya. Oobserbahan natin kung anong nangyari. Alam nyo, yung hinahanap ko na pala, ngayon ko lang nakita. Andun siya. Oh, yun. <laughs> Nandun siya sa ilalim ng mga halaman. Hindi ko agad napansin kasi nagmamadali ako na mag-vlog. Hindi ko siya nakita. So anyway, mas sanay naman ako or mas komportable ako na laging kamay, nagkakamay na ganito. Medyo umaalog kayo kasi ang ating pong cellphone holder ay maiksi lang, nakapatong siya dito sa ating mismong table na pinagagawaan. Yun. Huwag niyo pong i-skip ang ating mga ads para tayo ay makabili ng magagandang mga aparato ng ating pag-vlog. Yun. Yan, di ba? Ang laki na ng nakabaon niya. Hindi kagaya dati na konti lang. Hindi na natin kinat yung roots niya sa ilalim kasi okay naman. Tinanggal na talaga natin yung may parang nagmashi lang siya ng konti. Hindi na natin siya kinat. Yan. Kasi baka pag nagsugat pa uli siya ng panibago ay mahirapan pa siyang makabawi. Mahirapan makabawi. Yun. So, ayan ang ating na iripat na frozen. Ang ganda nito, guys. Sadya atang medyo mahirap buhayin yung ganitong varieties ng mga aglo, itong frozen. Kasi parang manipis yung pinakadahon niya. Yan, manipis yung mga dahon niya. Unlike dun sa mga ma-green, yung ma-dark green, mas makakapal yung dahon nila. Mas hindi sensitive compare dito. So, yun lang. Ganun lang kasimple ang ginagawa ko dito sa ating mga aglo. At kapag nakikita nga po nyo na ang inyong mga aglo ay parang nagkakaroon ng problema at hindi makuha sa mga pa-spray-spray ng mga pesticide, insecticide, hindi makuha, i-uproot nyo. I-uproot nyo, hugasan nyo, and iripat nyo. Itanim nyo ng panibago, panibagong lupa, panibagong paso, yon. At After po ng mga ilang araw, oobserbahan natin kasi kapag ito ay nanilaw pa din, pag nanilaw pa din, ay malamang na icha-chop-chop na natin to. Icha-chop-chop natin and panibagong video, may ipakikita ko sa inyo kung ano pang pwede nating gawin dito. Kasi kailangan nating i-revive itong ating frozen dahil noong panahon at kasagsagan talaga ng pandemic, sobrang mahal nito. Pero at least itong akin naman, nabili ko na ng medyo mura na ng konti kasi medyo lately na lang ko to nabili eh. So yun lang guys ang i-share ko sa inyo ngayon. And salamat po muli sa pagsama dito sa ating vlog. At doon po sa mga hindi pa nakaka-subscribe, pindutin nyo lang po yung subscribe button dyan sa baba. Hit nyo na din ang like and mag-comment and share po kayo nitong ating vlog na to. And muli po, ingat-ingat po tayo. Bye everyone! Bye-bye po!